Ito guys, ito yung diskarte ko sa paglinis ng makina. Kasi pag ginamitan ko ng diesel, ay masyadong magastos. Masyadong mahal ang diesel ngayon. Saka mahirap na. Ang bagal ng trabaho. Kaya bumili ako ng pressure washer. Automatic pressure washer para may panglinis tayo sa inayos nating makina. Tingnan nyo guys, oh, malakas. Pag na, ano na yan, pag nabaklas na yan, ganun din ang gagawin natin sa loob ng makina para matanggal lahat ng mga langis-langis doon gamit ang pressure washer. Malaking tulong talaga ito guys. Napakabilis ng trabaho at uh, medyo maka mura na kunti yung singil natin dito kasi di na tayo gagamit ng oil, ah, ng diesel para panglinis. Tubig na lang guys. Ito siya guys, oh. Ito yung automatic pressure washer na ginagamit ko. Maliit lang guys. Masyado na siyang maliit.